Rizal, Hiyas ng Las Piñas. Ang Las Piñas ay mula sa salitang Las Peñas o The Rock sa wikang Espanyol. Samantalang ang mga hiyas naman ay natatanging likas na yaman na ating lubos na pinahahalagahan. Kaya naman, si Rizal ang hiyas ng Las Piñas. Katulad ng mga diamante at perlas, siya ay ating inaalala, iniingatan at lubos na pinahahalagahan sapagkat walang katumbas ang kanyang nagawa para sa ating bayan. Kaya't ano pang hinihintay natin? Tara, kasama ang ilan sa mga tanyag na mamamahayag sa Pilipinas, patunayan natin si Rizal nga ay hiyas ng Las Piñas. Andito tayo ngayon sa St. Joseph Parish Church kung saan matatagpuan ang pinagmamalaki ng Las Piñas, ang bamboo organ. Nakumpleto ito ni Father Diego Serra noong 1824 at tinatag na National Cultural Treasure of the Philippines noong 2003. Tunay nga dapat alagaan at ingatan ang natatanging yaman na ito. Ang bamboo organ at St. Joseph Parish Church ay mga bakas ng impluwensya ng Espanyol sa Pilipinas. Malaking papel ang ginampanan ng relihiyon sa ating kasaysayan at sa buhay ng ating mga kababayan katulad na lang ni Dr. Jose Rizal. Ang isa sigurong dapat tanungin ay nasaan si Jose Rizal sa Las Piñas? Maisip mo ba kung saan siya hahanapin dito?
Dating sakop ng lalawigang Rizal ang Las Piñas at iba pang bahagi ng Metro Manila. Kaya naman ang University of Perpetual Help ay dating University of Perpetual Help Rizal.
Mga kapamilya, nandito tayo ngayon sa Gemma Cruz Street. At si Gemma Cruz ay pinangalan sa 1964 Miss International, ang kauna-unahang Pilipinang nanalo ng ganong title. At siya ay isa sa mga descendants ni Jose Rizal. Paternal great-grandmother niya si Maria Rizal na kapatid ng ating bayani.
Dito sa University Town, Daang Reyna, makikita natin ang mas carefree na Batang Rizal.
Alam niyo ba na ito ay gawa sa bronze? Ang bronze ay isang metal na gawa sa halo-halo ring metal o alloy at ito ay kadalasang ibinibigay sa third honor. Pero syempre si Rizal, kadalasan first honor, una sa lahat.
Bongga! Bukod pa dyan, Kuya Kim, ito ay pinasinaya nila Senator Manny and Cynthia Villar noong 2011.
Itinayo ito rito sa University Town upang maging paalala sa kabataan ng mensahe ni Dr. Jose Rizal tungkol sa kahalagahan ng edukasyon.
May tama ka!
Mga kapamilya, ngayon nandito tayo sa JP Rizal Street, corner A. Mabini Street.
Ito lang ang natatanging kalsada sa Las Piñas na ipinangalan kay Jose Rizal. Mapapansin din natin na ang JP Rizal Street ay hindi isang main street. Ngunit may makikita namang eskwelahan dito.
Alam niyo ba na si Apolinario Mabini ay sumali sa La Liga Filipina noong 1893 at naging sekretary pa ng samahang ito? Ang La Liga Filipina ay itinatag ni Jose Rizal noong 1892.
Para sa impormasyon ng mga manonood, sina Padre Gomez, Burgos at Zamora, mas kilala bilang Gomburza, ang tatlong paring pinagbintangan na sangkot sa himagsikan sa Cavite. Naging martir ang tatlong paring ito matapos patayin sa pamamagitan ng garote.
Tama ka dyan, Gus. At alam niyo din ba na si Paciano, ang mas nakakatandang kapatid ni Jose, ay kaibigan ni Padre Burgos? Malaki ang epekto ng pagkamatay nila sa pamilya ni Jose Rizal.
So mga kapamilya, ngayon nandito tayo sa Barangay BF International kung saan ang mga streets ay nakapangalan sa mga syudad sa iba't ibang bansa. So tulad ng Rome Street kung nasan tayo ngayon, at dyan din nagpunta si Rizal kung saan manghang-mangha siya sa mga nakita niya.
Alam mo ba, dito rin sa barangay na to makikita yung Madrid Street, kung saan siya nag-aral and kung saan niya nakilala ang world-class talents na si Juan Luna and Felix Resurrection Hidalgo.
So dito rin sa BF International makikita ang Munich, Prague, Venice, Paris. So hindi, kaso nga lang yung mga ibang streets na hindi nasakop dito tulad ng Heidelberg, hindi na makikita sa Las Piñas.
Katapat lamang ng Las Piñas Church ay ang Plaza Rizal na kung saan may maliit na estatwa ni Jose Rizal. Dati itong Las Piñas Municipal Building, tapos naging Las Piñas Emergency Center at ngayon ay isang Freedom Park na ganap ng kasama ng Las Piñas Historical Corridor.
Pagkakaalala ko, bayani.
Pambansang bayani po ng Pilipinas. Kasi yun yung sabi sa amin sa school.
Isa sa mga heroes and he is considered one of our national hero.
Siya ay isang simpleng tao lang na nanggaling sa Laguna. Siya ay napatay na nakatalikod.
Tinuro po sa kasaysayan, AP.
Topic namin sa history na sinasabi na siya daw yung pinakautak ng Katipunan.
Sa school, syempre. Sa school.
Tatanong natin paano siya naging bayani, paano siya naging matalino ang ginagawa niya pag-aaral.
Magpapasalamat ako sa lahat ng ginawa niya para sa bayan. Idol kasi malaki yung nagawa niya para sa Pilipinas.
Jose. Jose Rizal.
Ayun, P.
Ayun ang hindi natin alam.
Paciano.
Ponciano.
Paciano, Paciano.
Paciano Rizal.
Jose Paciano.
Mga kapamilya, natapos na naman ang 7 minuto ng ating kwentuhan. Kasama ko ngayon si Chris, si Girl, si Kuya Kim at si Gus. Yan. So, kamusta naman ang Rated K experience? Nakita niyo ba si Rizal?
Hi, ako, ang saya-saya kahit na umulan, umaraw na't lahat, pero ang saya pa rin hanapin na meron parang ilang bakas-bakas pa rin dito si Rizal. Ang bongga!
Sa akin, mahalaga na marami tayong natutunan ng bagong kaalaman, pero higit sa lahat ay nalaman din natin na may iba't ibang level ng understanding o pagkakaunawa kay Rizal. Mapabata ka man, matanda, babae man o lalaki.
At bawat isang tao, merong kanya-kanyang opinion tungkol sa kanya. Yun bang hindi natin mababasa sa mga libro?
Bukod dyan, para rin tayong nasa isang episode ng SOCO kung saan naghanap tayo ng mga ebidensya tungkol kay Rizal dito sa Las Piñas.
Rizal, ikaw na!
Tunay ngang Rizal,
Hiyas ng Las Piñas!